Good evening. Guys, ngayon, natapos na tayo kumain ng ano, ice cream. Oh! Yan guys, dati kumakain ng ice cream tapos Jollibee. Ngayon, ito naman, durian. Yan, durian guys. Ano natin tong durian. Kunin muna natin, ilagay dito sa plato. Yan guys, wala nang laman. Daming laman guys. Tag one hundred lang tong isang buo guys. Okay. Ano pa? Hmm. Ayan. Silipin natin to eh. May konti pa. Yan. Ayan guys. Mm. Yan. Dami pa oh. Ubusin natin ito. Lagay natin sa plato. Yan. Sobrang sarap talaga to guys. Yan. Mm. Sarap. Mm-hmm. Mm. Ang dami. Yan. Maubos ko kaya to. Kaya ako ma-high blood ani. Okay. Yan guys, kain tayo. Yan, asa man unahin natin ito. Lang, ito. Mm. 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 Grabe ang sarap. Ang tamis.
Hindi na ako nangarap sa bulaklak. Pagkain ang gusto ko. Para busog. Diba? Mm. Kasi ang bulaklak, magla- malanta lang yun eh. Ito hindi. Busog na busog ako. Mm. Yan. Mm. Guys, abangan mamaya ang ano guys. Kanin na naman mamaya kasi ano, puro lang kasi ice cream, barbecue, Jollibee, durian. Mamaya kanin na naman. Kaya thank you for watching guys. I love you. Happy Valentine's!